Alright. Update tayo dun sa struggle nitong Eat Bulaga ng TVJ at ng Tape Incorporated. Mainit-init pa na balita ito, no? Eksakto alas 4:23 ng hapon, itong Biyernes nga, ay nakatanggap ng email si Tito Sen. Okay, Tito Sen ito pinadala. At ito po ay may kinalaman sa desisyon ng korte tungkol sa Eat Bulaga, sa kanilang pakikipaglaban dito between Tape Incorporated, GMA at saka kay TVJ. Ang sinabi dito ni Tito Sen, gusto po namin na kayong mga kaibigan namin, kasama namin, mga dabarkads namin, ang unang makakaalam ng balitang ito. Yan. Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiff, yung ng TVJ, and against the defendants, itong Tape Incorporated and GMA Network Incorporated, no, pursuant to Section 151.2 and 161 of RA 8293, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit head officer, is directed, yeah, to cause the cancellation of the following trademark registration in the name of Television and Production Exponents INC Incorporated, Tape Incorporated. Sa madaling salita, ang sabi ni Tito Sen ay nanalo po tayo, sabi niya. Sabi ni Tito Sen. Tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga at atin talaga ang Eat Bulaga. So yan ang update ngayon. Ito, pakinggan natin ang pahayag ni Tito Sen tungkol dito sa kanyang natanggap na email.
Kani-kanina lang, mainit-init pa. Eh, nakatanggap po si Tito Sen ng isang email. At ito po ay may kinalaman po sa desisyon ng korte tungkol po sa Eat Bulaga.
So korte nang may desisyon.
At narito po si Tito Sen para basahin ang isang po sa napakahaba po ng desisyon ng korte.
Hindi na IPO, korte na.
Marikinan po ito.
Maraming explanation pa kasi siyempre dun sa nilalahad doon sa desisyon ng korte, so mahaba po yun. Ang babasahin na lang po namin ay yung dispositive portion. Gusto po namin na kayo, na mga kaibigan namin, kasama namin, mga dabarkads namin, ang una makaalam nitong balita na ito. So, babasahin ko na lang yung dispositive portion na sinasabi.
Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey, ano, kasama si Jenny at saka si Direk Pucci. Permanently enjoining defendants Television and Production Exponents Incorporated and GMA Network Incorporated from 1. Using the trademarks TV, eat bulaga, eat bulaga and TV, including all the logos associated with the subject parts in its shows, programs, projects, or promotions. And number 2, using the Eat Bulaga jingle slash song or any part thereof in its shows, programs, projects, or promotions. And 3, airing and broadcasting a playback of any and all recorded episodes of the Eat Bulaga Show prior to 31st May 2023, its segments or any portion thereof in all channels and platforms.
So, yan.
Moreover, defendant, blah, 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 marami pa po. Meron pong mga damages na binabanggit at lahat po ay in favor sa atin. Pati yung sinabi ko dito na pursuant to sections 151-2 and 161 of Republic Act 8293. Ito po yung Intellectual Property Office. Ano, sabi, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit slash head officer, is hereby directed to cause the cancellation of the following trademark registrations in the names of Television Production Exponents Incorporated from its records, database, and or registry. To it. Yung
So, di ba, naalala niyo nung December na anong tawag nito, hindi na inaprobahan ng IPO ang kanilang apila. So, ito na nga, nagkaroon na ng final decision, no? Yung korte mismo, hindi na yung IPO. So, sa makatuwid ay, yun nga, panalong-panalo ng TVJ. Eh, sa kanila naman talaga yan, eh, di ba? Para sa kanila talaga yan. Kaya, naibalik na sa kanila. Ito, pakinggan ulit natin.
pinakalaman ng dispositive portion.
Madaling salita, eh,
Nanalo po tayo.
nanalo po tayo.
Bitso ko. Ayun. <laughs> Di ba?
Yon. Nagpalakpakan na nga ang grupo nitong TVJ at Dabarkads. So, in final, no, hindi lang 100%, 200% na yan sa kanila na. Balik na sa kanila kumbaga. Para naman talaga sa kanila yan eh. Kaya tuluyan ng naibalik sa TVJ itong Eat Bulaga. Ayan po ang update ngayon tungkol dito sa agawan ng pagmamayari ng Eat Bulaga. So, congratulations uli sa TVJ. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.